So yun nga po, kapamilya, no, welcome back sa aking official Facebook page, ang Nolasco TV. So yun nga po, kapamilya, no, pag-uusapan nga po natin ang nakaka-receive po ba kayo ng ganito? Galing sa isang number. Bali hindi lang siya isa, marami pa. Alam ko marami nakaka-receive din na sa inyo ng iba't ibang mga number na ang text ay ganyan, na naka-receive ka daw, yung GCash mo daw ay naka-receive ng ganyang pera. Pero yung nakikita niyong link sa baba, wag na wag na wag niyong i-click itong link na ito. At pag napunta po kayo dyan, yung GCash account nyo po ay mahahack ng isang hacker. At wag na wag nyo pong ibibigay ang PIN code nyo o kaya yung number ng code na nanggaling sa cellphone number nyo. Huwag na huwag nyo pong ibibigay dahil dyan po magmumula, makukuha po nila ang mga details nyo, lalong-lalo na yung laman ng GCash nyo. Kaya nga po mga kapamilya, mag-ingat po tayo dahil nga po sobrang dami ng scammer na dito sa ano na ito. Kaya nga po mga kapamilya, sa mga GCash user na katulad ko, mag-ingat po tayo sa mga text na ganito dahil hindi natin alam na nahahack na pala ang mga laman ng mga GCash natin at mga importanteng details sa mga account natin. Kaya mga kapamilya, na mag-ingat po. Talaga kung may mga nagte-text ng ganito sa inyo, i-delete nyo na lang po, i-block nyo para hindi na sila uli mag-text uli sa inyo.